Barker ay hindi tipong natataranta. Sa trabaho niya, kung maituturing na trabaho ang pag-aalis ng buhay ng iba, malamig siya, mahinahon, at praktikal. Kaya nang makita niya ang larawan sa brown file at napatalon ang loob niya sa kakaibang panginginig, natigilan siya ng sandali. Hindi dahil sa konsepto ng pagpatay, iyon ang propesyon, kundi dahil sa ang marka sa larawan ay mukha ng isang batang babae, maliit at payat, halos mukhang labis ang pagkasakit para sa mundo. Lumabas siya mula sa kotse sa gilid ng dual carriageway, pinalakas ang kwelyo ng Parker coat, at naglakad papunta sa tanghalian. Sa loob ng kafe, ang amoy ng langis, tsaa, at sigarilyo ang pumuno sa ilong niya. Umupo siya malapit sa bintana at kinuha ang file muli. Ang batang babae, nakahod, nakayuko, kumakain ng tila halimaw kung nagugutom. Ang mga mata niya, pale blue, puno ng isang bagabag na nagpaigting ng kakaibang simpatiya sa loob ni Barker. Ngunit trabaho, trabaho ang dapat tapusin niya. Paglabas niya ng kafe, nakita niya ang batang babae na nakatayo sa tabi ng kotse niya. "Alam mo, nanunood ako sa'yo," sabi niya na parang nag-uulat ng isang banal na katotohanan. "Alam ko," sumagot siya. Nang alisin niya ang hood, mas ramdam ni Barker ang kahinaan ng mukha, mga sunken eyes, parang hindi lang sira ang katawan kundi sira rin ang mundo niya. "Dalhin mo ako pauwi, patayin mo ako, ikaw ang kukunin ng mga tao sa akin, di ba?" Tanong niya. Tahimik lang si Barker, binuksan ang door, at pinalubog ang batang babae sa kotse. Habang umaandar ang makina, ngumiti siya, isang ngiti na pamilyar na sa mga taong laging kumikita sa dulang bagay. Nag-alok ng sigarilyo, tinanggap ng bata at nagsabing, "Papatayin tayo ng lahat ng bagay. Isa lang yan, ano at kailan?" Pagwawaksi niya ng pag-aalinlangan, sinimulan ni Barker ang pagmamaneho. Matapos ang ilang oras, huminto siya sa service station para mag-refuel at kumuha ng kape. Ang batang babae ay natutulog, katawan niyang napuno ng sugat at paso, mga marka ng pagdurusa. Naka-parker siya bilang kumot. Naramdaman ni Barker ang iilang twinges ng konsensya, pero mabilis niyang pinapaikot ang isip, may trabaho siyang dapat tapusin. Pumasok sila sa maliit na flat sa Camden. Mabilis, walang yaman, may mga singaw ng lumang kahon at tangy na amoy ng alak. Inilapag ni Barker ang batang babae sa isang fold-out bed, nag-iisa siyang naglakad sa paligid, kitchen sink, ilang kubyertos na kalat, bookshelf na puno ng mga cheap paperback. Pinatay niya ang ilaw, nag-iwan ng isang flicker sa bumbilya. "Hindi maganda ang lugar, sapat lang. Ano ang ginawa mo para nadepensahan ka ng ganito?" Tanong ni Barker habang nag-aabot ng lata ng whiskey. Hindi sumagot agad ang bata. Umupo siya ng dahan-dahan at ininom ang whiskey na parang panlunas sa pagbalik ng katawan.
May mga dahilan, bungad niya. At may mga tao. Nang ngumiti ng ngiting alam ni Barker, isang pangalan na kilala niya, iniwan niya itong nakalihim. Sumunod ang mga tanong ni Barker, tama lang para sa trabaho, sino nagbayad, bakit siya target. Pero habang lumalalim ang pag-uusap, may kakaiba siyang napansin. Ang babae, siya ba talaga ay bata lang? Nag-iba ang mga galaw niya, ang mga daliri ay natutuyo, tila humahaba, nagkukulot ang likod niya sa isang paraan na hindi natural. Nilapitan ni Barker para i-check kung may palya, bigla namang lumaki ang tangkad ng babae, napahaba ang mga binti, naging halos walong talampakan, at isang buntot ang umusbong mula sa likod. Barker, kahit man lang ay sumubok tumakbo. Di niya nagawa, ang paralysis na nagmula sa kanyang sarili, parang may lumang lakas na pumihil sa kanya, dumampi sa mga ugat niya. Ang babae, o bagay na nagsuot ng balat ng bata, ay ngumiti. Nakikita mo na ba, bulong nito, at ang tinig ay parang dagandong na may kulay ng pag-aalipusta. Nag-usap sila, hindi na tungkol sa kontrata kundi tungkol sa isang mas matagal na alitan, isang ina, isang pagpapadala ng mga tao, at ang isang anak na hindi basta kumitil ng buhay. Ang ina ko, sabi ng babae, bagay, sinubukang patayin ako noon. Kaya nagbalik ako, at kumolekta ng trophies. Sinama niya ang kamay at sa isang iglap, nagpakita ang mga kuko, matutulis, parang mga scalpel. Si Barker ay tinuhog ng takot at pagkaalangan. Bakit hindi siya agad pinatay? Dahil iba ang balak ni Barker, may panuntunan siya, hindi mga hayop o mga bata maliban kung walang paraan. Ngunit ang babae, bagay ay hindi basta bata, ito'y mananaog sa pagitan ng anyo. Tila nilalaro niya ang bilang ng mga kalaban, at si Barker ay nasa gitna ng isang laro na hindi niya lubos na naunawaan. Kumukuha siya ng kutsilyo mula sa bulsa, instinct pa rin ng isang propesyonal, at sinubukang labanan. Ngunit ang bagay ay mabilis, tinapik nito ang kutsilyo mula sa kamay niya at sa isang pag-ikot ay naputol ang paghinga ni Barker. Makikita mo sa mga mata niya ang paghangang nagiging paglamlam. Naramdaman ang pagkamakasarili, ayaw niyang mamatay na walang laban. Naihagis niya ang katawan sa sahig, humihina. Ngunit hindi tapos ang palabas. Hinilahin ng babae ang mga susi sa kotse mula sa bulsa ni Barker at bumalik sa labas, naglalakad sa beer amber na liwanag ng mga cobbles. Binigay niya ang bag niya sa kama at umayos. Binalik siya sa kanyang anyong tao, nagmuko ng bulungan, nagbukas ng roll na puno ng mga blade, scalpels, tweezers, mga gamit na para sa trophy work.
"Huwag ka mag-alala," sabi niya habang kumukuha ng scalpel sa gilid, "mabilis lang, o medyo mas masakit." Binitiwan ni Barker ang lungkot at galit, mga puwersang pinaghalo. Nagulat siya nang maaring yung pinto sa upper floor, isang butler type na nag-unlock ng isang tawag mula sa may-ari. Sa kabilang dulo ng telepono, may boses na pamilyar. "Mister Barker," ang tuwang-tuwa sa linya. Ang tunog ay nag-iba, mukha ng babae ay nagbago, lumilitaw ang isang mas formal at mas mabagsik na katangian sa paraan ng pagngiti ng babae. Habang kausap, umakyat ang tensyon, ang nag-uusap ay ina ng bagay, ang mismong babae na maraming beses umutos ng kontrata laban sa anak na nagpasakit sa kanya. Tumigil ang eksena sa isang kakaibang katahimikan. Ang babae, Amanda, tumayo at lumakad papunta sa bintana. Kinuha ang binoculars at tumingin sa courtyard. Dito, naka-fulminate ang cliffhanger, ang balat ng Barker, ang balat na ninakaw mula sa kanya, ay nakabitin sa flagpole ng manor, umiikot sa hangin habang nagpapakita ng isang pagbabanta at tagumpay na perverse. Sa punto na iyon, nawala na ang lahat ng kontrol. Ang telepono'y bumagsak sa mesa, ang ina ay umiiyak, ang Amanda ay tumawa ng malamig. Sa sahig, ang katawan ni Barker ay nabalot ng katahimikan, hindi na kumikilos, at ang bahagi ng kanyang pagkatao ay naging isang trophy. Ang bahay ay muling naging tahimik, ngunit sa likod ng katahimikan ay isang pangakong magbabalik, hindi lang mga laman at buto ang kinokolekta, ang pangangalakal na ito ng mga nilalang at mga tao ay nagpapatuloy.